Good morning mga Lods. Ngayong araw ay uh, nag-harvest kami ng bayabas kasi ang dami nang nabubulok. Oh, sayang yung mga bayabas. Ang daming bulok. Bulok, nangingitim. Si Missus ang nagbabalot dito.
Babalot, hindi niya harvest.
Ah, nagbabalot. Eh, tapos ng harvest pala. Balot na to. Diyan, oh, nasa baba na, oh. Ang lalaki. Binabalot na ni Missus Ito. Kanina hindi ko na videohan. Ang daming na-harvest.
Wala nang bawas. Ay, meron.
Ha?
Akala ko wala nang bawas.
Bebenta namin sa mga teacher dito. Dito sa school. Dito sa Talisayan Elementary School. Ito nga pala mga lods ang na-harvest ni Missus kanina. Ang lalaki. Ang gaganda ng bayabas, oh. Ang kikinis. Siguro pag sa market to, nasa thirty pesos siguro yung malaki. Pero dito sa amin fifteen lang. Kalahati lang ng presyo. Tulad nito ten peso lang, oh, mga lods. Order na kayo. Ang daming na-harvest, oh. Oh, oh, oh.